Hello mga.
Hindi na natin alam kung ano next step ni Louie.
Hello.
Okay, sige, sige. I trust you, eh? Okay.
Hi, hi! Ako ang inyong teacher. Ang pangalan ko ay Teacher Bebe.
Tatay mo, kunyari, dami-dami, tapos eh, mauubos na.
Ganito po, ganito mga kamag-aaral.
Talk to me, Mom.
Tara at tukuyin natin ang subject na MAPEH.
So, you've been drinking.
Tara, tukuyin natin ito.
May problema ka ba, Brian?
Tara!
Is there something
Tara, tukuyin natin ito.
I wasn't concerned, but not what. Okay.
Hoping you would complain.
Tara, tukuyin natin ito.
But then again, stupid of me to think so. Kasi hindi ka naman talaga nagigilty sa ginawa mo, di ba? Or rather, sa ginawa ninyo ni Eric.
Nagbabalik na naman si Teacher Bebe.
What are you talking about, Mom?
Ngayon ay
Yes, yes.
ang pag-aaralan natin ng subject na MAPEH. Ang pag-aaralan natin sa MAPEH ay
Yes, but
You tell me.
kung paano ang magagalang na salita at mga toong ang dapat sabihin. Tara, tukuyin uli. Hi! Ayan na nga, nagbabalik na ako. Eto na, tutukuyin na natin
Ano mas sinasabi tungkol sa akin tsaka tungkol sa amin ni Eric?
ang <clears throat> paggalang na salita.
Alam mo ako, may sila ng kung ano-ano para lang masiraan kami dalawa ni Eric.
We went the extra mile to access the company system.
Ito ang ipapakita ko sa inyo para matutunan nyo.
Dahil gusto niyang matrack kung sino yung nag-hack ng company account niya.
Ito ang pagpo at opo sa inyong magulang.
You believe it? Wala akong tsaka walang kinalaman.
Brian, I had you investigated too. And this is not
Pangalawa, kung paano makisuyo.
Hindi ka na pwede magsinungaling sa akin.
Kung paano makisuyo.
Eto na nga. Pakiyabot po, pakisuyo po, ganon.
Sulat sa After all the evidence that we found, laban kay Louie, sa akin ka pa nagduda. Na sinasabi mo, tinuturing mo siyang tunay na anak. And then there's this.
Ayun ang ating pinag-aralan.
Bakal mo kasi. Yan tuloy, di natin sila naabutan.
Ang ating pinag-aralan. Ito pa. At kung gusto niyong kumain, halimbawa, uutusan kayo, papayag ba kayo? Hindi. Kunyari, inuutusan kayong bumili ng bigas. Papayag ba kayo? Hindi. Siyempre, ito ang isasagot.
Pa kasi nakakausap si Luis.
Amin na po ang pera, inay.
Hindi na nga ako nakapagpaalam sa kanya.
Inay, amin na po ang pera.
Favor,
At ako'y bibili na po.
pareho na phone na Hindi naman.
Ganon.
Sure.
Tas kung paano, yun ang paggalang na salita. O sige, paalam na sa'yo. Paalam na. Paalam na sa'yo. Paalam na. Paalam na sa'yo. Paalam na sa'yo. Paalam na sa'yo. Tara na at tayo'y uuwi na. Bukas na muli tayo'y magkikita. Paalam na sa'yo. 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 Magkita na ulit sa ibang tuturuan ko. Maraming salamat. Bye-bye!